Hindi na bago ang punuan at siksikan sa tradisyonal na jeepney. Pero ganyan din pala halos ang eksena sa modern jeep. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Ngayong may taning na sa pamamasada ang ilang jeepney drivers at operators, wala na talagang atrasan ang PUV Modernization Program. Pero ang mga modern jeep, ginhawa ba talaga ang hatid sa mga gaya nating commuter? Tara, biyahe tayo!
Sa rutang Marikina-Cubao vice versa, tayo nakasakay ng e-jeep, siksikan, punuan. Buti na lang sa unit na nasakyan natin, malakas ang buga ng aircon. Sulit na rin siguro dahil mas mataas ng kaunti ang pamasahe sa modern jeep kumpara sa tradisyonal na jeepney. Pero gaya ng sabi ng barko sa kanto namin, kasya pa lima, kahit parang di naman talaga. Kaya ang eksena sa traditional jeep na mag-aalas sardina sa mga pasahero, present pa rin. Yun nga lang, dito, syempre, nakatayo.
Napapansin ko rin po na sakay pa rin ng sakay po, masikip, kahit masikip na. Minsan nga po kahit hindi naman po tama yung capacity na nasa jeep, sinisiksik po talaga nila.
Mas matindi pa tuwing rush hour. Isa lang naman ang goal nating mga commuter. Huwag maipit sa traffic para di malate o makauwi ng maaga sa bahay. Pero ang standing ovation sa modern jeep, extra challenge para sa mga lolo't lola.
Mahirap lang na pag-standing. From MRT 7 hanggang SM Fairview. Kasi sana talaga hindi sila nagpapati-standing kasi yung unang-una, minsan yung mga senior, hirap na rin.
Pero para sa maraming Pinoy, sanayan lang talaga. No choice din naman kasi.
As a commuter naman, sanay ka na lang din naman sa ganun and yun, wala ka naman ibang choice eh. Nasa Pilipinas ka.
Sino ba kasi ang nagsabi na madali mag-commute? Eh paano kapag nabawasan ng tuluyan ang mga jeep sa susunod na buwan? Eh di back to basics muna tayo mga kapatid. Diskarte pa rin. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.